What's up, mga gamers?
What up mga gamers? Ay, putik na ako nagkamali. <laughs> Okay, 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 lapit, lapit, lapit. Uy.
Si yan yan, si Maki yan.
Gagi, ano yun?
Putang
Uy, gagi, ano yun? Wala tayong kasama dito. Guys, wala kaming kasama dito. Pero may... Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ano yun? Gagi, ano yun? What up mga gamers?
What's up, mga gamers?
Nagbabalik ang inyong mga camper players para sa panibagong video. Pero today ay wala kami ngayon sa bundok kasi kami ngayon ay nasa San Roque, San Rafael, Bulacan para pasukin ang isang horror house sa loob ng sementeryo. Ito dyan, dyan. May tanong ako sa'yo. Takot ka ba sa horror house?
Oo naman, kasi ayoko na makita ng mga multo dun eh.
Gerson, takot ka ba sa sementeryo?
Ay. Eh, syempre, napakaraming multo sa sementeryo. Ang dami pang patay.
Oo nga, oo nga. Yonan, ito camper player two. Takot ka ba sa horror house?
Parang hindi eh.
Hindi, <laughs> matapang, matapang to, matapang to ang camper player two natin.
Hindi. Hindi, hindi, hindi. Wala, wala.
Eh, sa sementeryo, takot ka?
Hindi rin. Hindi rin.
Hindi din?
Hindi rin.
Eh, paano kung horror house sa loob ng sementeryo?
Teka. Sa loob ng sementeryo,
Sa loob ng sementeryo, merong horror house.
may horror house?
At yun ang papasukin natin ngayon.
Ibang usapan na yun.
Isipin nyo guys, pareho nakakatakot. Sementeryo tapos horror house, pinagsama nyo, eh di mas lalo nakakatakot, diba? So ayun guys, habang nag-aantay kami na magbukas yung Malikmata Horror House Diplomat Hotel, eh nagharap-harap kami ng mga taong pwede namin makausap na pwedeng magkwento, magbahagi ng mga kanilang karanasan dito mismo sa sementeryong to. Kaya tara guys, pakinggan natin yung kwento nila. Let's go!
Habang nag-aabang ng pasahero, mga bandang alas onse ng gabi, meron kami narinig na nagsisigawang mga kabataan. Nakita po namin na nagtatakbuhan palabas ng gate. Yun po yung mga batang mga nangunguha ng mga natutunaw na kandila. Ang ginawa na lang po namin, pinuntahan na lang po namin yung mga batang nagsisigawan na nagtatakbuhan. Hinarang po namin ng mga kapwa ko driver. Tapos halos hindi namin ma- makausap yung mga bata kasi sa takot nga. Yung iba nga ho, mga umiiyak. Tapos merong isang bata na nagpaliwanag. Habang may, kumukuha sila ng kandila, meron daw na lumabas na isang tao sa may puno, katabi po ng nicho. Akala ng mga bata, binibiro lang sila. Kaya nga, common na sa sementeryo. Akala nila, tinatakot lang sila. Nung ilawan nila yung tao, Nakita na, nakatayo lang doon sa may puno. Yung isang bata, ang ginawa, binato yung tao. Kaso, biglang naglaho.
Bale, ilang bata po yung nandun po?
Bali, apat lang sila ng mga bata. Biglang nawala nga. Inilawan na lang ng bata yung puno. Tapos, pagkailaw ng bata, nakita nga, may nakasilip na isang, nakasilip na muka. Halos kalahati lang ng muka ang nakita. Sa takot nga, nagtakbuhan sila, nagsigawan. Yung iba nga, nag-iiyakan. Kaya ang ginawa namin mga tricycle driver, siyempre mga bata, inalam namin kung bakit sila nagtatakbuhan. Para mapatunayan namin na, yun nga, kung akala nila, niloloko lang sila. Pinuntahan namin mga driver, nagdala, nagdala kami ng kanya-kanyang mga ilaw. Tapos, nung inilawan namin yung sinasabing puno, wala naman kami nakita. Tapos, yung mga paligid nga, halos tinignan na namin, wala rin kami makita. Nung nailawan namin yung nicho, yung pala, merong picture na nakalagay sa harap. Mukha lang ng, ta- ng isang tao. Pero yung lalaki sa puno, wala kaming nakita. Yung nakitang picture sa nicho, yun din ang nakita ng mga bata sa puno.
Ano, papasok pa ba tayo sa horror house?
Ayoko na.
<laughs> So, yun ang ginagawa niyo dyan.
Tabi-tabi mo.
Tabi-tabi po.
So ito mga camper players, pagkatapos nyong narinig yung mga kwento nila, eh, anong masasabi niyo? Gusto niyo ba pumasok sa horror house? <laughs> Eh, parang napapahuro ka na. Bakit, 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 bakit?
Medyo. Kung ako lang, kung ano pa ba, isa-isa ba tayo papasok doon o...
Di, sama, sabay-sabay tayo.
Kasi kung isa lang, parang ayoko na.
Ay, hindi, hindi pwede. Sama-sama tayong pumunta rito, kaya sama-sama tayong papasok.
Papasok. Natatakot. Ah.
Andito pa kami sa loob ng sementeryo. Di pa kami lumalapit doon sa may horror house. Kasi ninanamnam namin yung katakutan dito sa loob ng sementeryo. So ayan guys, mag-iimpake na kami dito, mag-ayos na kami kasi pupunta na kami dun sa Diplomat Hotel, Malikmata Horror House sa loob ng sementeryo. Kaya tara, naayos na nila to. So ayan guys, papunta na kami sa horror house. Uh, tingnan nyo naman yung nilalakaran namin, oh. Yung tanging ilaw lang na meron kami ay is nanggagaling dito. So kung wala to, wala talaga kami makikitang kahit ano.
Sige nga, try nga natin patayin.
Ah, patayin na natin, patayin natin.
Sige, sige.
Sige, sige, sige. So guys, papatayin namin yung ilaw.
Natin.
Ooh.
Ang dilim talaga, guys.
Ayun o, dilim oh. Wala ka talagang makikita dito.
Sa likod.
Siyempre nasa likod. Uy! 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 Shit! Uy! Ilaw! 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 Teka, teka. Mabigat, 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 mabigat. Guys, meron din kami ng upload dito kasi sobrang lamok dito eh.
Upload, baka naman oh.
<laughs> Naglalaro ba kayo ng Roblox?
Oh.
Kilala niyo si playofel?
Ikaw yun eh.
Ako ba yun? Ako ba yun?
Di yata.
Baka kamukha lang.
Kamukha lang, kamukha lang.
Gawin mo intro mo, gawin mo
Kamukha, kamukha lang, kamukha lang.
Kamukha lang.
intro mo.
Kamukha lang, kamukha lang, kamukha lang. Di ako yun. Ano bang kulay ng buhok nun?
Blue.
Black to eh.
Black hindi. Sa Roblox yun eh.
Ah, sa Roblox ba yun?
Set mo yun eh.
Ah, pili muna tayo. Sama kayo sa amin.
Ayun.
Sige, oh, libre mo kami.
<laughs> Yun lang. Oh, sige, sige, libre ko kayo. Magaling. Bata pa lang, negosyante na. Tara, gamers, campers, napasukan na namin yung Malikmata Diplomat Hotel. Eto na guys, let's go. Let's go. Woohoo. Oh, sino una? Sino una? Ikaw una, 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 ikaw una, ikaw una. Uy, uy, may mga nag-aabang, oh. Uy! Uy! Uy, uy, uy! Uy, shit, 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 shit! Uy, tunay ba yan, guys? Uy! Uy, uy! Uy! Ah! Uy, may bata! Uy, uy! Ay, pawis na pawis na ako, guys. Holy shit. Holy cow. Ay! Balak! Guys, si Balak! Ay, ay si Balak! Ay! Pawis na pawis na kami. Nawawala yung isang kasama namin. Nasaan si Chan Chan? Nawawala si Chan Chan!
Eh, nasa kayo?
Gagalaw pa rin o hindi? Lumapit ka! Down, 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 down. Let's go! Kaya pa, kaya niyo pa?
Kaya pa!
Kaya pa?
Gusto ko na lumabas!
Hoy, guys! Narinig niyo ba yun? Narinig niyo ba yun?
Gagi, chainsaw ba yun? Gagi!
Chainsaw! Sino chainsaw? Wow!
Guys! May chainsaw! Masakit yan! Uy! Masakit! <laughs> Ay! Ay! Guys, may... may ah! Takbo, takbo! Una kayo! Una kayo! Una kayo! Wala pa, wala pa. Okay ba? Okay, okay.
Ah, ten out of ten, napakaganda, nakakatakot. As expected, nakakatakot talaga siya.
Tama.
Gagi. Ano yan, one hundred over ten. Hindi na ako papasok dyan. <laughs>
Hindi, hindi nakakatakot.
Hindi nakatakot? Ako rin.
Panoorin nyo na lang sa video.
Ako rin, hindi ako natakot. Pawis na pawis lang talaga ako. Hanggang kailan po bukas ng horror park nyo?
Um, bukas kami hanggang November five, seven P M hanggang twelve midnight.
Ah, bakit nyo po naisipan dito itayo yung horror house sa loob ng sementeryo?
Okay, syempre, alam naman natin na mag-uundas. Nandito ang kababalaghan. Hindi natin alam kung sino yung mga kasama talaga natin dito. Baka meron tayo ibang kasama.
Meron na po ba kayong ganong experience dito?
Ah, marami na. Sulit na sulit ang entrance yung one hundred pesos lang po. Hanggang matapos. Salamat.
So guys, kakatapos na lang pumasok ng horror house. Tignan mo yung pawis namin, oh.
Ah.
Grabe yung pawis namin. Guys, grabe, grabe experience namin doon. Sulit yung entrance dito pag pumasok kayo dito. Hanggang November five daw. Kaya pag inaantay nyo, punta na kayo dito. Let's go! Guys, packing na kami ng mga gamit namin. Pero yung may-ari ng Malikmata, si Sir Eds, inibitahan niya pa kami sa isa pang horror house sa...
Kapihan.
Kapihan.
Inibitahan niya kami pumunta pa sa isang horror house sa The House of Chainsaw.
Oo.
Yes, yes.
Da, sa The House of Chainsaw. Sabi niya mas nakakatakot daw doon kasi maraming chainsaw, syempre. Dahil nandito na tayo, di natin papalagpasin pa to.
Let's go.
Let's go! Guys, dito na kami ngayon sa Elemento The House of Chainsaw. Tingin nyo, ano mas nakakatakot?
Pili ko ito.
Pili ko, eto kasi madaming chainsaw dito eh.
Guys, Elemento The House of Chainsaw. Tulog pala, puro chainsaw na yung nasa loob.
Ayoko na, uuwi na talaga ako. Pinilit lang ako. Kung wala ka nang maintindihan. Wala, uwi na ako talaga. Saan ba dito?
Naliligaw na. Nasa may daan.
Nawawala si Perna, nawawala! Nawawala si Perna, nawawala!
Ba't may nakabitin?
Ano, ano yung ginagawa nila? Oh. Uy!
Sana all guys kinakain.
Uy! Aray! Tupat, tupat. Nasa, tiga sa likod mo nan. Ha? Tiga sa likod mo. Uy! Holy shit! Go! Tumagapang! Oh, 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 guys, guys. Oh, guys, gutom. Hi. Hello daw, hello. Kain na. Sakto yung labas natin, guys. Kain na agad tayo. Guys, pagkatapos ng takot, ano, napakaraming pagkain dito. <laughs> Gutom ka na ba?
Sobra.
Gutom na gutom na ako. Grabe guys, sarap. Guys, nagugutom na ako.
Guys, kain muna kami. Punta kayo dito sa San Roque, San Rafael, Bulacan. Sa Malikmata at Encanto. The best dito. Let's go. Maki boy, may tanong ako sa'yo.
Ano yun?
Ito, totoo to ah, ayaw magsinungaling ka. Ikaw ba yung nanakot sa amin sa sementeryo?
Hindi ako yun.
Hindi ikaw yun.
Oo, hindi ako yun.
Nung nasa bandang dulo kami, nag-alisan na kayo. Feeling namin ikaw yun eh. Nagpunta ka lang dito sa likod ng mga nicho.
Oo. Sa may interview nyo, sa may interview nyo, doon ako sumama.
Sumama ka na doon?
Hindi na ako. Oo, doon ako, hindi na ako umalis doon.
Malayo-layo din yun eh.
Medyo malayo din yun kasi lumayo tayo sa ingay ng ano, horror house. Kasi tunog yun eh. Na, maabot yung ano, sound kaya lumayo tayo eh.
Kung hindi si Maki yung nag-ingay dun sa likod ng mga nicho, sino yun?